Welcome to for today's videos. Tayo ngayon ay magbumukbang ngayong gabi na madaming pagkain, napakasarap.
Welcome to my channel, CERDON Vlog T V. Bago ang lahat ng yan, mag-intro muna tayo.
At bago ang lahat ng yan, shoutout nga pala dyan sa buong logistic at lalo na dyan sa production, Ichil Dupit, King Simon Vlog at Warren, shoutout. At shoutout kina Litang, kina Baluyot.
At ito guys, samahan niyo ako sa pagmukbang, bagong vlog, bagong content. Ayan, pork pispili na manok at lechong manok na may sili na may sauce. At yan, apat na balot. Napakasarap niyan. Tapos itong dalawang balot na tinapay ng gardenia. At ito pa, yan, isaw, bituka ng manok at itlog ng pugo. At yan, ginataan. At na may suka, may bangus. Yan, may kanin tayo at may mangga. Kaya guys, kung mapapanood niyo itong video ito, tsak na mapapatakam kayo sa sobrang sarap. Ayan, may Sprite pa akong dalawa. Kung makikita niyo yan, tsak na busog na busog ako niyan. Ayan. Yan o, makikita ninyo. Wow, sarap. At maraming maraming salamat pa nga pala sa lahat ng mga sumusuporta ng aking YouTube channel, CERDON Vlog T V. At tara guys, samahan nyo ako sa aking panggabihan ngayon.
Ayan. Ito yung pork pili. At ito naman yung lechong manok na may sili at may sauce pa na toyo. Ayan, dalawa. At mayroon naman tayong apat na balot. Ayan, balot. At mayroon naman tayong uh, isaw, napakaraming isaw. Ayan, at mayroon naman tayong itlog ng pugo. Ayan, masarap. Mayroon, siyempre, hindi mawawala ang ating sausawan na suka. At mayroon naman tayong bangus. Yan. At mayroon naman tayong pan-dessert. Yan. Pan-dessert na ginataan, na bilo-bilo. At mayroon tayong mangga. Siyempre, hindi mawawala yung mangga. At mayroon tayong kanin. Yan. Dinuradong kanin yan. At syempre, meron tayong dalawang Sprite. At mayroon tayong dalawang tinapay ng gardenia. Ayan. Ayan ang aking mumukbangin. Ayan. Huwag niyong kalimutang mag-subscribe sa aking channel para lagi kong updated sa mga bago kong i-upload na mga video. Ayan.
Yan yung aking mga mumukbangin. Napakasarap guys. Tara, samahan nyo ako. Favorite ko lang dito ay lechong manok. Yan oh, yan, yan oh, sarap po yan oh. Hmm. Makikita ninyo, quality quality. Nakakataba. Ayan oh, may isaw, itlog ng pugo. At ang kagandahan sa kanyang suka, matamis, tamis anghang talaga. Quality quality talaga. Ayan oh. Yan oh, yan, sarap.
Magmumukbang tayo ng lahat ng pagkain yan. At huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa aking channel, CERDON Vlog T V, para lagi kayong updated sa mga bago kong i-upload na mga video. At yan, magsisimula na kami mag mukbang. Tara guys, kain tayo. At tara guys, kakain tayo ng kanin. Guys, kain tayo. Sarap. Sarap. Mm, sarap. Balot.
Harap. Mm. Quick, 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 sarap. Sarap.
Sarap. Mm. Anghang. Sarap guys, balot, isaw, mm, itlog ng pugo, lechong manok. Tara guys, kain tayo. Mm. Bangus. Bangus.
Huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa aking channel, CERDON Vlog T V, para lagi ka updated sa mga bagong i-upload na mga video. At maraming maraming salamat dahil hindi ko na kayang ubusin ito. Ang dami nang nakain ko. Thank you, thank you. Maraming salamat sa inyong lahat na mga nanonood ng aking channel.